Pansin din po ito ng mga kababayan natin na mukhang tinatabunan na ang issue ni Quiboloy dahil wala pa rin pong nangyayari. Ano ang mga usapin ngayon tungkol doon sa P D E A leaks na yan? Yan. May kung ano-anong issue na lumulutang para matabunan nga naman ang tungkol naman kay Quiboloy na dapat ay talaga'y pagtuunan ng pansin ng gobyernong ito para mahuli na. Maraming nagtataka, bakit hanggang ngayon hindi pa rin mahagilap ang isang Quiboloy? Kung walang tumutulong dyan, kung walang pumoprotekta sa isang Quiboloy, sigurado tayo matagal na yan na natiklo. Matagal na na naisilbi ang warrant of arrest. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin po nahahanap. So ito ay malaking challenge sa ating kapulisan. Lalo na po sa Davao City Police, sila po ang may mas malaking papel sa paghahanap kay Quiboloy. So nagtataka rin siyempre ang marami nating kababayan, ang Kongreso, kung bakit ganito pa rin at hindi pa rin matunton ang isang kriminal, ang isang pugante na si Quiboloy. Ano kaya ang mangyayari? Ito ba ay habang buhay na mag uh, tatago etong pugante na ito? At habang buhay din siya na hindi matutunton? Diba? Nakakalungkot na katotohanan, pero kahit na andyan na yung warrant of arrest, hanggat walang nangyayaring pag-aresto, hindi naman mapanatag yung mga nabiktima na itong si Quiboloy eh. Hindi pa rin nila lubusang natatamo ang hustisya. Kaya dapat talaga ay pagtuunan ito ng pansin ng kapulisan. Kumilos ng naayon at tama sa batas. At yung, yung manhunt operation na yan, kung, kung tutuusin, naku, napakalaking, diba? Napakalaking force na sana yan para hulihin nga itong si Quiboloy. Pero, pero wala pa rin. Sadya ba na, sinasadya ba ito na napatagalin ang pagsilbi ng warrant of arrest o sadyang nahihirapan? Kasi yun ang napapansin, di ba? Yun ang kalimitang komento ng mga netizens. Baka pinatatagal. Anyway, ito po. Bakit hindi pa nahahanap si Quiboloy? Yan po ang tinura ng isang kongresista. The bigger question, where is Pastor Quiboloy? I think that's the bigger question we need to ask. This is also a gentle call out to our law enforcement agencies to implement, look for him, and put him in proper custody so that we can fully progress into the legal proceedings when it comes to the cases that he is now facing. Paano nga kasi matutuldukan etong kaso, mga kaso na ito ni Quiboloy, etong issue na ito, kung hanggang ngayon ay hindi pa rin nahuhuli. At ang masaklap dyan, habang tumatagal, may posibilidad na babaon na lang sa limot ng mga kababayan natin na isang most wanted atong si Quiboloy na nagtatago sa batas at posibleng wala na rin pag-asa na madakip pa. Sa bagay, kung titignan nyo, kung ikaw ay habang buhay na nagtatago, mas or walang pinagkaiba yan sa pagkakulong eh. Dahil maliit rin naman ang mundo mo. Kaya lang kasi hindi talaga sapat, hindi pa rin, um, hindi pa rin totoong hustisya yung mangyayari kung ganito ang uh, sitwasyon ni Quiboloy. Kaya dapat lang talaga na pag-igtingin ng kapulisan at ng N B I ang paghahanap dito sa puganteng ito. Siguro kailangan na talaga na, na magbigay ng ultimatum kung sino man yung dapat magbigay ng ganyang uh, pahayag. Ay ang nakikita natin, dapat, dapat gawa na ng paraan ito ng nasa Malacanang. Dahil yun nga, ang kinakatakot natin dito, paano kung ito ay mabaon na lang sa limot at wala nang mangyari nga? Hindi na pagbayaran ni Quiboloy ang kanyang mga kasalanan. Diba?